Idol, mamigay ka ng cellphone, mamigay ka ng pera, mamigay ka para umusbong ulit yung career mo. Maraming maraming salamat sa suggestion mo. Kung di mo pa napapansin, actually wala naman po akong pakialam sa career. Masaya na po ako. May trabaho ako, may business ako. Okay naman po yung buhay ko. Umusbong man yung career o hindi, ganito pa rin lang naman ako kasimpleng tao. Gagawa ako ng videos para sa inyo. May rap videos namin ni Mrs. Bonding namin, magbigay ng tips sa working out. Tapos my life goes on. Kung magte-taping ako, mag-shooting, o commercial or shows, basta maganda yung bayad, maganda yung role, tatanggapin natin. Kung hindi, bigay nyo na sa iba. Sa mga gustong sumikat, o ano, sa mga baguhan, o sa mga gusto nyo. Marami naman pong choices. Wala na po sa akin yung ganun. Masaya na ako, may asawa ako, naantay ko na lang yung baby Agassi namin. Okay na po yun. Life is good, good health, continue to be a good person, and work hard. Diba? Always be a better version of yourself tomorrow than you are today. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.